Mo, umakyat din sa kuan, bintana. Gusto nang pumasok. <laughs> May butas dyan. Ayan na, kunin mo na. <laughs> Nandyan na siya, Carlo. Nandyan na. Andyan na sa bintana. May butas pala yan dyan. Ayan o, umakyat sa loob. Ayun na, pumasok na. <laughs> Pumasok. <laughs> Marunong pala eh. Ikaw din? <laughs> Sisilip niya si Coco. Sinisilip niya si Coco, yan oh. O, akyat ka na rin doon. Doon yung pag ano niya, oh. Doon siya. O yan, sige dyan. Diyan ka na dumaan, ah. Sige, ayan na. Pasok na doon. <laughs> Sinira yung kortina. Sinira na yung kortina. <laughs> Ba't ayaw mo pumasok doon, ah? Hoy, Coco. <laughs> Ang kukulit ng mga to.